Ayan. Hello guys, silip tayo sa ating tanim na luya. Ayan. Naka-intercrop sa mga Guapple. Ayan. Itong luya natin, almost 6 months na mula pag tanim natin. Itong mga luya natin. Ayan. Hindi pa natapos to ma-remove yung mga damo. Ayan. Doon banda. Diyan. Hindi pa natapos. Ayan. Naka-intercrop to sa mga Guapple natin. Itong Guapple naman natin ay almost 3 years na mula pagtanim natin. Ayan, may mga bunga na. Kahapon nag-pick tayo dito. Ayan. Nag-harvest tayo dito sa ating tanim na Guapple kahapon. Yan, kung napansin nyo guys, papansin nyo, nakabalot yung mga bunga. Ayan. Binabalot natin to isa-isa kasi prone siya sa fruit flies. Yan. Pwede naman tayo maglagay ng fruit fly attractant, kaya lang kailangan talaga siya ibalot kasi mag-sunburn yung mga bunga. Yan. Hindi tayo makapagbenta ng class A. Yan. Kasi kailangan kasi yung walang defects yung bunga para mas maganda ibenta. Yan. Kailangan walang mga red rust, yan, mga defects, yung mga ant damage. Yan. Nag-spray din tayo dito weekly. Yan. <clears throat> So pasilip natin yung mga tanim natin. Yan. Naka luya na naka-intercrop sa Guapple. Diyan na side, maliit pa ang Guapple dyan. Almost 1 year pa. Yan. Nahuli yung itanim dyan na side. Dito ay almost 3 years na. Yan. Tapos mga dito na side yung luya natin hindi pa nadamuhan. Dito na lang at saka doon banda. Yan. Pero kaunti na lang yung hindi pa nadamuhan. Yan. Yung luya natin.
Kakaunti lang tong luya natin guys. Nasa almost more or less 1,000 square meter. Yan. Tansya-tansya lang. Yan. Sa tansya natin ng almost nasa more or less 1,000 square meter. Hindi bababa sa 1,000 square meter yung luya natin. Yan. Yan. Pag matapos itong madamuhan lahat, mag-apply tayo dito ng abono. Ikalawang beses natin mag-apply. Yan, pang second to the last na natin na application sa ating luya. Yan. Yan, mayroon pa hindi pa natuno. Mayroon pang makitang bakas ng abono. Yan. Yung abono natin, first na paglagay natin, yung abono natin ay Unique 16. Yan. Yan. Yan lahat yung luya natin. Yan. Almost 6 months mula pagtanim. Yan. May mga cases dyan na kakaunti ng mga wilting sa mga puno natin na luya. Kaya so far yan. Maganda naman yung paglago ng luya natin guys. Yan. Mayroon din tayong kakaunting spring onions dito. Silip na lang natin yung kakaunting spring onions natin. Yan. Minsan-minsan lang tayo makapag kuha ng dokyo sa ating mga tanim kasi sobrang abala na natin guys. Marami tayong project na gulay. Yan. Next month magtanim tayo ng kamatis. Relay cropping sa ampalaya. Yan. Next month target natin. May kakaunti tayong bell pepper dyan na almost 4,000 hills na bell pepper. Yan. Medyo nangungulubot yung dahon. Mayroon din tayong talong sa area 4 natin. Kaya sobrang abala natin. Paminsan-minsan na lang tayo makapagkuha ng dokyo. Kasi sobrang abala natin. Kasi isang tao lang yung makakatulong sa atin dito. Yan. Almost hands-on talaga tayo dito sa ating mga tanim. Magbalo tayo ng guava dito. Weekend lang, Saturday at saka Sunday. Tapos ang weekdays dito tayo sa ating mga tanim na gulay. So yan lang guys. Silip lang natin yung mga tanim natin sa ngayon. Hopefully marami tayong ma-inspire dito na katulad din natin na ang hobby ay farming. Yan, yun talaga yung hobby natin, farming. Yan. Hanggang dito na lang guys. Hanggang dito na lang ang pagkuha natin ng dokyo. Yan. Ako nga pala si JC, nagsasabing be simple, be humble, work smart, at sipag lang para i-bless. Yan, salamat. Happy farming guys.